Yun, magandang magandang araw mga kaprabis. Ayan, tayo po ay magtatanggal naman ng ano, ng lambat. Ayan, kinapitan na ho ng pagkarami-raming baging. Sayang ho kasi rin, baka magatulang, ay pupulunin ho muna natin. Gawa ng akin hong kambing, ay binenta ko muna lahat. Ari pong pinakang barbed wire ay itataas ko lang ho yan. Ito'y baka ikailan ay tayo may ma maikulong ulit baga. Ito ho ang matindi din eh. Ito ang kapabalam sa atin. Itong mga Itong mga ano, ito mga bagay na ito, mga nagsampa, nagsampayan na sa ano.
Yung pusa.
Pero naman himaday lang kasi natari nakaano lang ako din eh. Oh. Nakasabit lang ho ari sa mga ano. Din sa ano, ang mabalam lang ho din eh, di ari hong bagay na ari mabalam. Ayan. Madami hong guyam. <laughs> Madami hong guyam mga province. Ganda rin lang ho ang pagtanggal na rin oh. Nakasabit lang ho ari sa mga ano, tusok-tusok. Kanyang mga tinik. Ayan. Ingat lang po tayo, hindi tayo nakapag-gloves. Ayan. Ito po ay one hundred meters ng one hundred meters. Ayan, sa mga gusto kong bumahagi, mag-P M lang ho sa akin.
Dalawang libo.
<laughs>
Mabili ka na po ng dalawang libo. Murang-mura na.
one hundred meters po ito. For only two thousand lang ho ito mga province.
two by two, two five po ang bili ka niyan.
Kayo po ay gusto nung mag-alaga ng mga kambing, mga pato, pwede pwede ho dito, mga manok. Pwede rin ho dito mga kaprovince.
Pusa kaya pwede din.
Ay hindi ho pwede ang pusa at nagata. Mataas ang lumundog ang pusa.
<laughs>
Iwas naman ho sa dagat, hindi ho rin puputulin ang dagat, may pusa eh. Dalaw naman sa pusa. Anak ng pusa. Dalawang pusa. Aray ho, medyo mabalang-bala mga province. Aray nasa ilalim na aray. Aray oh.
Sabi pusa, kukulungin na na. <laughs> Dahil ang pusa yan.
Sayang ho mga province, hindi ho tayo surete sa pagkambing. Nagkasakit ho ang ating kambing nung tag-ulan, naibinta ko ho, baka ako'y ako'y nangamba rin mga kaprovince at baka ano laang, maubos. Magkasakit lahat. Binta ko na ho muna. Kahit tayo ay lugi. Tay ko. Ano nga ang sinasabi ko. Kahit po tayo nalugi. Ayan, sugat ka.
Patay sana yung carbon Jason.
Bakit?
Hindi naalis doon sa may ganun, may sabid ng ganun. Sabid pa doon sa bayabas.
Oh.
Ay ano nga, hindi pa inaalis yung isa. Yung isa nakakulong man sa tibig. Nakalantad. Ah, ah. Ngawa ko, dinala ko sa ilog eh.
Sayang.
Nadala ko sa, dinala ko sa ilog.
Ano ba sinabi mo lang?
No.
Ay, doon pa mabigtiyo sa ilog eh.
Sino sinabi mo sa kanya? Dumaan ka.
Ano?
Dumaan ka nung nilipat mo.
Hindi.
Ah, dapat dumaan ka sinabi mo.
Ano, hindi mo. Hindi mo.
Gahanap yun. <clears throat> Medyo mabalam-balam ho mga province din sa ilalim.
Dito?
Medyo mabalam-balam ang pagtanggal. Ito ho mabalam dito, ito mga bagay na ito. Kinapitan na ho ng bagay na ito. Pagkalaki pa ng bagay. Yung malalaking bagay na ho. Ari ho yung nalalaki talaga maigi. Dapat pala nasa labas ka, Kuya Blue.
Hmm.
Dapat nasa labas. Masungkit ho agad yung daliri natin ng alambre. Oh.
Bakit?
Sa ilalim. Masungkit eh. Kaya naliutan na nito. Dagdag ano pa rin.
Dito na, sa ibabaw. Dito.
Hmm. Langgam! Sa dami hong langgam. Oh, may mga usiw pa oh.
Hindi kasi pala yung tatlo.
Hmm. Daming usiw. Yan ito ho mga province oh.
Wala nang basabi.
Parang ho ha. Ipatang ho natin natin ano. Yan. Teka ho ninyo. Yan oh. Napakarami hong bagay.
Saan natin sinasabi ko ganyan?
Okay. Pag sa dami hong bagay, wala pa.
Hmm? Ha?
Unti-unti.
Wala pa.
Unti-unti naman.
Sabi mo, isang taon ka na nagagawa.
<laughs>
<laughs> Wala ko inakain.
Mayroon ka lo, pasampu, may pasampu-sampung piso naman.
Eh, ay, hayop.
Pambili ng kinding hubad.
<laughs>
<laughs>
Pagkagan na yan. Pagka... <laughs> Kaya hirap naman trabaho mo kaya.
Kakuripot. <laughs>
Isang taon ka na nagaganyan. <laughs> Nasa ko na.
Isang taon na daw ako nag-vlog pero wala pa daw akong napapala sa pagbablog ko.
Hindi pang tumulong ka na.
Sabi ko, nasahod naman ako ng sampu-sampung piso pambili ko ng kindi.
Kaya wala. Nag-vlog mo rin.
<laughs>
Kaya kabada na ito niya.
Tapos, naya ko siya mag-vlog. Sabi ko, mag-vlog na rin. Para sumahod din. <laughs>
Kaya sampung piso.
Ako daw eh, isang taon na mahigit, isang taon na nag-vlog ay <laughs> ay pag, mahigit pa daw magbusisi na lang.
Ayos siya. Kaya busisi lang. <laughs> Gago.
<laughs>
Sinama mo yun dun.
Sabi ko kasi ako din, mahigit pa ako magbusisi na lang.
Gila.
Isa mag-vlog, mag-vlog. Isa nga naman.
Hindi.
Ay, ay, gano'n. Galaw sa magbusisi.